Hi guys! Ayan, for today's vlog, mamamalengke na naman tayo kasi araw na naman to ng linggo. At dahil nga yung asawa ko ay nag-renew ng isa namin tricycle, eh di ayun, abonado na naman si Kumarites. Dahil mga Kumarites, pag hindi yan pumasok ng isang araw, for sure, yung ibibigay niya sa akin, bawas din. Kamot naman ako sa ulo, wala naman ako magagawa, pero kailangan talaga natin mag-renew ng ating tricycle. So bago nga pala kami pumunta ng bayan, mag-aalmusal muna kami dito. Ito yung pares sa may malapit sa Riles. Ewan ko ba dito sa asawa ko, mas gusto niyang kumain dito kumpara dun sa mga pares sa bayan. Sabi ko nga sa kanya, ano bang pinagkaiba nun? Kasi dito daw sa pares dito, eh masarap daw yung kanin. Sus, nung tinikman ko naman, wala naman ako nalasahan, pare-parehas lang naman. Para sa akin kasi pare-parehas lang ang lasa ng pares. Pero siguro masarap nga talaga yung pares dito kasi talagang dinudumog siya. Tapos pag inabot ka na ng 8 or 9, minsan wala na, sold out na sila. At in fairness din naman dun sa pares nila, eh marami ding laman. Ito yung almusal na pwedeng tanghalian na rin. Dahil kanin nga siya, matagal siyang matunaw sa tiyan, tapos very affordable pa. 50 pesos nga pala yung pares dito at syempre dalawa kami kaya 100. Pero sabi ko sa kanya siya yung magbabayad kasi nga abonado pa ako dun sa kanyang binigay na pambili namin ng ulam. Bali 1,300 yung binigay niya sa akin kasi 1,500 talaga yung binibigay niya. Eh di ang ginawa ko na lang, dinagdagan ko na lang ng 200 kasi mga kumarites, ang mahal na kasi ng bilihin ngayon. Tunay na tunay ka dahil dun sa langis pa lang na isang litro ay talaga namang nagulat na ako sa presyo. Kaya ayun, napa-order tayo ng wala sa oras ng non-stick pan para naman makatipid tayo sa langis. Grabe mga kumarites, pangarap ko talaga magkaroon ng non-stick pan. 2 years na atang naka-add to cart sa akin yon. Ngayon ko lang ata na i-check out. And then, dito kami nagpunta sa may Sholan kasi sabi ko mag-grocery ako. Nakita ko pa nga si Mudra Bells dito, tas hindi niya alam yung asawa ni Jonathan nasa likod lang niya. O diba, ayan, shout out sa ating top pan likers. At syempre dun sa kapatid niya, nahiyang-hiya lagi sa aking vlog, lagi nagtatakip ng muka. Eh maganda naman siya, lagi nakatakip ng muka. Mamimili lang tayo ng kauntian mga kumarites. Ang budget ko lang pala ngayon ay 900 lang. Dahil yun lang talaga yung budget natin pag tatama-tamain natin. Ano, hindi tayo pwedeng lumabis at wala tayong idadagdag. Tsaka ang dadayuhin ko dito yung tissue kasi wala na kaming tissue. Ayan, yung ginagamit namin pag magsasala tayo ng mga langis. Akala ko talaga yung malapad na tissue to, yung pala ay bathroom tissue. Dating sa bahay nakita ko, yung maliliit pala siya. Kaya ayun, baka sa Robinson na lang ako bumili. Hindi ko kasi napansin. At iba yung napansin ko dito mga kumarites. Ayan, shoutout nga pala kay Abby. Ang tagal ko nga dito, nakipagtsikahan pa ako. Natutuwa lang ako kasi nagtagpo kami after 2 years. Pero okay na okay na kami talaga mga kumarites. Syempre, napagkwentuhan namin about buhay-buhay. Ang sabi ko lang sa kanya, syempre palagi siyang magdasal. Dahil alam nyo ba na lahat ng problema na pinagdadaanan natin, ayan yung magiging lakas natin pagdating ng panahon. Hindi man tayo swerte sa ibang bagay, pero masasabi nating swerte tayo sa mga anak natin. So ayan mga kumarites, 910 ang pinagbayaran natin. O Diba? Talagang tinansya ko lang yan. Walang compute-compute. Hindi na nga nakasama dito yung panty liner na binili ko kasi nga lumabis na kaya iniwanan ko na. Bale, pinahabilin ko muna dito sa baggage counter yung aking pinamili. Dadaanan na lang namin mamaya. Dito naman ay pwede ka naman mag-iwan tas bibigyan ka na lang ng number. So ayan, nagpaalam na rin ako kay Abby. Basta ang sabi ko sa kanya, huwag siya makakalimot magdasal palagi. Dahil si Lord, mas malapit talaga si Lord sa mga taong may mga pinagdadaanan. At pagkatapos niyan, dumiretso na nga kami dito sa palengke at mamimili na naman tayo. Minsan nakakaumay na talaga kasi paulit-ulit na lang din talaga yung ulam namin. Sa totoo lang, ang hirap talaga mag-budget. Lalo na kapag kayo mga bilihin, lagi na lang tumataas. So ayan, palagi kong kasama tong aking asawa sa pamimili kasi wala tayong taga-bitbit. Siya din kasi yung tinatanong ko kung anong uulamin niya kasi siya yung nagbabalot. Eh di yan naman, okay naman sa kanya kahit paulit-ulit. Tapos si Kurt naman, ang binibili ko sa kanya, lagi lang ding manok. Tapos bumili din tayo ng tilapia, tapos nagpunta ako dito sa suki namin ng mga gulay. Nakakatuwa nga dito si na kuya, kilalang kilala na talaga nila ako. At pagka nga namimili ako dito, lagi na lang hinahanap yung asawa ko. Iniwan ko kasi yung asawa ko doon sa isdaan, sabi ko inaan doon. Eh sabi ko kay kuya, mag-hi sa vlog ko, kaya ayan, kumaway naman siya. Ayan yung mga suki ko dito sa palengke. Tapos para hindi na rin tayo lumayo, dito naman sa tapat ng tilapyaan, dito na rin ako bumili nitong french fries. Sa ngayon, ayan lang muna yung kaya nating bilhin. Dahil pag bumili tayo ng iba, mawawala tayo sa budget. At syempre, hindi mawawala ang itlog. Gamit na gamit natin yan. Pero kalahati lang naman yung binili ko kasi meron pa naman sa ref. At naglilista nga pala ako sa cellphone mga kumarites. Tapos tiningnan ko, okay na nga yung listahan ko. Kaya ayan, palabas na kami ng palengke. Dahil nakapag-almusal na nga kami, hindi na ako natakam dyan sa mga kakanin na yan, kaya hindi na ako bumili. Pang isang lingguhang ulam lang naman yung binibili namin. At habang naglalakad nga kami, nakita pa nga namin to si TJ. Namalengke nga din pala siya. Kaklase ko nga pala yan nung high school. And then, dumaan kami muna dito sa Central. Ayan nga pala, project din ni na kuya. Kung may makikita kayo dito sa may Central, sa loob ng Central, ayan, yung building na yan na ginagawang bago, project din yan ni na kuya. Sa may bukana lang yan, sa may harapan. Pagkatapos naman, pagdating dito sa bahay, in-unbox ko na itong aking mga grocery. Bumili lang naman ako ng 5 balot na tinapay kasi nga wala na talaga, said na yung ating mini pantry. Wala na din pala tayong suka at saka toyo. Syempre, yung aking toyo, madami pa. At ayan, dito ko napansin na hindi pala ito yung isang buo na tissue. Bigla naman ako napakamot sa ulo, eh nakita ko may hiwa sa gitna. Ay nako, inis na inis ako kasi ito talaga yung dinayo ko sa grocery. Di bale, pagka nakadaan nga pala ako sa Robinson, doon na lang tayo bibili. At ayan, bumili lang ako ng kape, tapos yan, pancake, almusal ni Kurt sa umaga. At ayan, bumili na rin ako ng mga sabong panlaba kasi ayan, ang bilis maubos talaga kasi nga naka-automatic na washing tayo, isang salang, isang sabon. Pag talagang nagtitipid ako mga kumartes, kaya naman natin mag-budget ng paunti-unti talaga. Kumpara dati talaga na umaabot ng 4,000 yung grocery natin. Eh syempre, no mga Panahong yon wala pa tayong bayarin, tapos si Kurt hindi pa nagkukumon nun. At dahil nga si Kurt ay nagkukumon, syempre nabawasan yung budget natin sa grocery. Pero pag natapos naman yung mga utang natin, edi syempre makakapag-ipon na naman tayo niyan. Pero syempre hindi na siguro tayo mag-go over sa grocery. Kung ano lang din talaga yung kailangan, yun lang din talaga ang bibilhin natin para makatipid din tayo. Hindi na nga din pala ako bumibili ng pansit canton. Yan naman mga chichirya, yung asawa ko ang bumili. Sabi ko nga sa kanya, wag nang bumili ng mga chichirya kasi nga marami na nagkakasakit ngayon sa bato. Kaya sabi ko sa kanila, kapag napapaibig sila ng pansit canton, bumili na lang sa tindahan. At ayan, kape na nga lang yung inilagay ko dito kasi mas malimit talaga sila sa kape. So yun lang naman mga kumarites ang mini vlog natin for today's video. Thank you for watching. Bye!